Ang pinag-uusapan yung dalawa? Hani pa, mukhang pinagpaplanuhan nyo ako ah.
Para ano, tama-tama, nandito ka na. Kataas ko lang magkape. Kasi,
Uh,
wala, tatlo, tag-isa tayo.
oh, tatlo ice water, dalawang Marlboro.
Oo.
Oh, tas sukli ha.
Opo, papalit ko.
Oh. Oy, yung sukli.
Oh, teka lang, pre.
Ano?
Oh.
Ano yan? So ayun mga idol, good morning. Ganda ng panahon ngayon, oh. Hindi mainit, hindi maulan na. Nakachempo din ng gantong panahon. <laughs> Kita ulit kaya. Dito. Ah, wala. Nyaw nyaw. Kuya. Kung wala, baka nasa palengke. Ito kaya sige, gising na. <laughs> Ay, huwag ka magpapaabot ng tulog, boy. Yari ka na naman. Ay, naka. Ah, ang sarap talaga dito ba? Ginawa. Ano kaya tutulog pa? Nasaan na? Ba? Ay.
Uh, ano na ako, sabi mo.
Alakala ko nasa palengke ka. Ang pinag-uusapan yung dalawa? Hani pa, mukhang pinagpaplanuhan nyo ako ah.
Ayos ka, Idol Mac ha. Eto nga, sumigaw daw kagabi.
Bakit?
Pinulikat daw yung paa niya.
Pinulikat na natutulog?
Oo.
Eh,
Sakit pare.
eh masakit.
Hmm.
Eh ano, anong gagawin dyan?
So, pinahilot ko nga kay kuya eh.
Oh,
Eh, sabi ko, sabi ko kay Kuya, Cute, kumare, huwag ka na muna humingi ng mainit na tubig. At saka yosi kay Idol Mac.
bakit?
Eh, para gumaling na siya.
Ah, ba't ayun ba yung nagpapulikat dyan?
Oo.
Ay, ayun naman pala eh.
Uh,
Huwag ka na kasi humingi ng mainit kay Kuya Toklits.
uh, pare, parang hindi pa kayo nasanay.
Ayun nga, nung wala ka pa, Idol Mac, ito nga may sinasabi sa akin si Cute.
<laughs> Ah, ano sabi?
Eh, pagkatapos ko doon, si Cute to.
Oh.
Subok.
<laughs> Nasugok, nasugok, nasugok. <laughs> Oh, ano yan?
Mami ka. Oh, di mo paga.
<laughs> Pagana ba talaga yan? <laughs>
Tama nga sa... Pare, ano, tama-tama, nandito ka na.
Oh, ayun oh.
Yosi, katapos ko lang ano, katapos ko lang magkape. Yosi.
Ah, ah. Wala, wala akong yosi dito.
Alam mo, Idol Mac, ako ba nagdala ng mainit na tubig dito?
Ah, pinagdala mo pa?
Oo.
Bakit hindi makalakad?
Ay, nga, hindi ko
Ah, ay. Wala akong yosi dito. Bumili ka.
Na.
Ah, ah.
Ayos ka. Senyorito, senyorito, ah.
Oo.
Bumili ka, dalawang Marlboro.
Mm.
Oo. Kaya ikaw, gusto mo?
Ba?
Ba, ayos ka.
Ba?
Bili na rin kita para tatlo.
<laughs> Magyayosi ka.
Hindi ako naninigarilyo.
Ikaw kaya.
<laughs> Pagyayosi ka pa, kuya. <laughs>
Tubig na lang akin. Ice water.
Eh, tubig. Ako di, ako di, ice water.
Mm.
O sige, bibili ako tatlo. Tag-isa tayo.
O, tatlo ice water, dalawang Marlboro.
Oo.
Pang ice water.
O, tas sukli ha.
Opo, sige, babalik ko.
Oo, oh, sige. <laughs> Tino mo.
Wala kami di. Oh.
Kuya.
Oh.
Tino mo, bibili na yosi, oh. Tumuwid ang lakad. <laughs> Kala ko ba napulikat yan? <laughs>
Much, much later.
Ayan na, ayan na. Ito mo kuya, tuwid na tuwid ang lakad eh. No?
Oo.
Palibasa may yosi na eh. No? Ayun yata yung gamot na ni. <laughs>
Magaling. Hanga pati ako dyan, Idol Mac.
Uh, bakit?
Kahit masaya siya, malungkot pa rin ang mukha niya.
Ah. <laughs>
Hindi mo malaman kung may problema eh.
Uh, ayos man.
Thank you.
Ice water.
Ice water.
Ang sarap.
Water.
Ang sarap niya lang. Oy, yung sukli.
Oh, teka lang, pre. Wala ka, hindi bibigay sa sukli eh. Ay.
Ba, hindi sa hindi mo ibibigay. Baka makalimutan mo lang.
Oh, ano? Uh.
Ano?
Oh.
Ano yan?
Oh.
Ano yan?
Ba, ito yung binigay sa akin na sukli eh. Wala daw ano eh. Pre, ang aga-aga pa daw.
Ano?
Wala pa daw kasi panukli. Kaya ito na lang binigay sa akin, candy.
Oo.
Ano sa sukli ah?
Cute, ibalik mo yan. Ikaw, makulit ka.
Ba, paano yung maibabalik na eh? Wala pa nga daw siyang panukli. Kaya ito na lang binigay, candy, oh.
Hindi, cute.
Ba, anong gagawin ko dyan? Kakainin ko lahat yan.
Ay, ba't pumayag kang puro ganyan ang sukli?
Oo nga.
Wala ka.
Aba, wala tayong magagawa. Ito na binigay, ah, pre. Eh, sukli mo.
Um, ibalik mo yan. Cute, ibalik mo yan.
Balik mo ako.
Ba, maibabalik ko pa ba to?
Sino? Ba, ano yun? Hindi mo babalik yan. Ikaw, makulit ka. Tingnan mo. Kala ko ba, pip? Tingnan mo, pipilay-pilay ka. Kala mo, di kita abutan na.